Hi mga paps! Welcome to the revolution! Ngayon na ikaw isa ng ganap na transporter, panoorin ng short video simulation na ito kung paano ang proseso simula sa pag-accept at pag-complete ng booking. Nga pala transporter, pagkatapos ma-activate ang inyong account, maaari ka na kaagad mag-accept ng booking at kumita. O siya, balik na tayo sa short video simulation. Makikita ang mga booking request sa pagbukas ng inyong driver app. Mag-a-appear sa screen ang booking card kapag may new booking request kayong natanggap. Basahin mabuti ang booking details na makikita sa booking card bago ito i-accept. Booking type, pick-up schedule, pick-up and drop-off locations, net pay, kailangang extra services. Pagtapos ma-accept ang booking, tawagan at i-chat ang customer upang i-confirm ang mga details sa booking at iba pang detalye na hindi nabanggit, gaya ng landmarks na malapit sa pickup location. Automatic arrival. Pagdating sa pickup location, siguraduhin na kayo ay naka-online upang automatic na madetect ang inyong arrival. Upload photos of goods and payment collection. Kuhanan ng litrato ang mga items na ikakarga at i-upload ito sa app. Kolektahin ang amount na nakadeclare sa Collect Cash screen ng inyong driver app. Kung hindi kailangan kumolekta ng cash, makikita sa screen ang Do Not Collect Cash. Signature Upload. Kung nire-require ang signature, sunod na papirmahin sa driver app ang customer. Bago pumunta sa drop-off location, i-inform ang customer via in-app chat, call, or text. Pagdating sa drop-off location, gawin ulit ang mga booking procedure na ginawa sa pickup location. Upload photos of goods and payment collection. Kuhanan muli ng litrato ang mga items na i-unload sa drop-off location at i-upload ito sa app. Mangolekta ulit ng cash kung kailangan. Kung hindi naman, ay makikita sa screen ang Do Not Collect Cash. Signature Upload. Papirmahin sa driver app ang customer kung required ang signature. Booking reimbursements. Kung makita ang mga icons na ito sa inyong booking, maaaring mag-reimburse ng extra services gaya ng toll o parking fee. I-upload lang ang litrato ng mga resibo bilang proof. Kailangan na mai-upload ang mga ito bago makomplete ang booking. Ang hindi pag-upload nito ay automatic na pag-forfeit sa feature.
Pagtapos magawa ang lahat ng booking procedure, makikita ang prompt na ito bilang confirmation na inyo nang nakumpleto ang booking at maaari na ulit umakcept ng new booking request. Kung ikaw ay may iba pang katanungan tungkol sa mga booking procedures, maaaring pumunta sa info center ng inyong driver app at isearch ang topic na nais aralin. Sana ay nakatulong sa iyo ang short video simulation na ito para sa inyong unang booking. Huwag din kalimutan, Paps, na palagi mag-ingat sa daan. O siya, see you on the road!